Eto, mga kaibigan, no? Ito po dapat ang tinutularan at ginagawang ehemplo. Habang po ang ibang politiko, ibang pinuno po ng ating bansa ay patutsadahan, namumulitika, at puro papogi. Ayan, mga kaibigan. Ito pong si House Speaker Martin Romualdez, in all fairness, ha, tahimik po na nagtatrabaho. Although, lagi ko pong naririnig kapag ka may mga prayer rally kuno, ito pong kampo ng dating Pangulong Duterte, laging may patutsada. Una kay Presidente Bongbong Marcos, pangalawa kay House Speaker Martin Romualdez. Ewan ko. Ewan ko, siguro para sa kanila threat si House Speaker Martin Romualdez, mga kaibigan. So ngayon, sa nakikita ko, mga kaibigan, kaya pala sila takot na takot kay House Speaker Martin Romualdez kasi talagang gumagawa ng tulong, gumagawa ng tahimik para po tulungan ang mga kababayan po natin, mga kaibigan. So basahin po natin ito. Sabi dito, nagkakahalaga ng 2.5 million ang limang pump irrigation system for open source, isang cassava grater and presser. I don't know kung yan ba talaga ang pronunciation dyan. But anyway, at isang rice combine harvester na ipinagkaloob ng Department of Agriculture or DA Caraga sa iba't ibang grupo at kooperatiba ng mga magsasaka sa Butuan City, Cabadbaran at iba pang lugar sa Agusan del Norte. Yan, kailangan po yan eh. Magsasaka yan. Ang mga nabanggit na makina at equipment ay tinanggap ng Rural Improvement Club of Barangay San Mateo Incorporated, Sumilihon, Tagibo Farmers Association, Taluao Women's Farmer Association, Maningalaw Lingayaw Agriculture Cooperative, La Gracia Farmers Agriculture Cooperative at Cabadbaran City Corn Growers Agriculture. Samantala, nagkaloob naman ang Philippine Center for Post-Harvest Mechanization and Development or PhilMech ng 5.8 million na halaga po ng tatlong rice combine harvester para sa Anislag Bilay Farmers Irrigators Association Incorporated, Balang-Balang Farmers Association at Federation of Cabadbaran Irrigation and Farmers Association. Sabi po dito, oh, basahin po natin. House of Representatives, Rice Harvester, Pump Irrigation System sa magsasaka. Yan po ang ibinahagi ni House Speaker Martin Romualdez. Sabi po dito, bilang kinatawan ni President Ferdinand Marcos Jr., personal na sinaksihan ni House Speaker Martin Romualdez ang pamamahagi ng DA Caraga at PhilMech ng limang pump irrigation system, apat na rice combine harvester at isang cassava grater and presser. Grater ba yun o grater? May kabuuang halaga na 8.3 million sa 10 grupo ng magsasaka sa Agusan del Norte nitong Marso. Okay. Mga kaibigan, kung yung iba ha, kung yung iba, yung mga milyones, bilyones ang nakalagay confidential. Confidential. Ito pong House Speaker Martin Romualdez, mga kaibigan, 8.5 million na halaga, ibinahagi po sa mga magsasaka. Yan po ang dapat tularan. Sa gitna po ng pamumulitika ng ibang mga lider ng bansa dahil malapit na nga na naman ang eleksyon, batuhan ng putik, tapon dito, tapon doon. Ito pong si House Speaker Martin Romualdez, he means business, mga kaibigan. Ito po, tahimik na gumagawa. Sana po sa mga ibang politiko po natin, sana po ganyan po tayo, di ba? Ang ganti po niya is output. Batuhin man siya ng putik ng mga kalaban niya sa politika, ginagantihan niya ng positive output. Saludo po sa iyo, House Speaker Martin Romualdez. SilverVoice TV, magandang umaga.